Hello mga kasari! Aling Tindera Vlogs here. So for today's video, magluluto tayo ng ginataang tilapia. So bago tayo mag-umpisang magluto, kailangan ko munang iprito ang isda. So dito, meron tayong dalawang tilapia na buo, tapos yung isa, hinati ko sa dalawa. So bali, tatlo sila. So ito naman yung aking mga gulay na gagamitin. Meron ako dito panggata at pipigain ko yan mamaya-maya at kukunin ko yung kakanggata niya. So ayan nga, okay na yung ating isda. So ganyan lang ang gawin natin guys hanggang sa maluto natin yung tatlong isda. So wow, yan, toasted ang pagkaluto niya. So hanguin na natin guys at iset aside natin. Then dito, yung sa pinagprituhan ko, ang gagawin ko ay babawasan ko lang ng mantika. Kasi iyan na din yung panggigisa ko.
Sa pagpiprito pala guys.
So ayan, umpisahan na natin. Ayan nga, gisa na natin ang sibuyas at antayin lang natin siyang mag golden brown. Then isunod na natin ang luya. So ganyan guys, halu-haluin lang din natin hanggang sa maluto yung gulay, ay luya. Hanggang sa maluto natin ang luya. Tapos una ko ngang ilalagay ang sitaw. Tapos papalambutin natin yan ng konti lang. Tapos isunod naman natin ang kalabasa. Inilagay ko na din nga yung siling haba. Gumamit ako dito ng dalawa. Tapos ilalagay ko na rin guys yung kakanggata. Sa kakanggata guys, gumamit lang ako ng isang malaki na nyog. Tapos isang piga nga lang din.
So ayan nga,
So ayan, ganyan. Nilalagay ko na yung paminta. Actually, kanina naglagay ako ng powder na garlic. Tas ayan nga, nilagyan ko na ng powder din na paminta. So, mas maganda guys pala, mas maganda kung mas madami ang ating ilalagay na paminta at saka bawang. So ayan, naglagay rin ako ng isang kutsarang asin para pampalasa ng ating ulam. Ayan, ipatong na natin ang ating isda. So ayan, kanina yung sinet aside ko. So ilalagay ko nga yung dalawang piraso. Tapos ayan, tatakpan natin. So nakita nyo guys, kumukulo na. So dahil kanina ay hindi maayos ang pagkatakip, ililipat natin ito sa kaserola. So ayan, wow, dahan-dahan para hindi madurog yung ating isda. Kailangan kasi buo yung isda natin para mas maganda siya tignan. So ayan guys, tinakpan nga natin at antayin lang natin ng mga ilang minuto para tuluyang lumambot ang ating mga gulay. At saka yung kakanggatang ginamit natin ay para maluto. So, shout out pala guys sa inyong lahat na laging nanonood sa aking mga videos, sa mga bagong subscribers. Sana huwag kayong magsawa sa panunood palagi at saka sana i-like at mag-comment kayo guys para sa mga may channel dyan ay masuklian ko kayo.
So eto na guys, tikman natin ang ating niluluto. Kung tama na ba ang panlasa natin. So ayan, okay na nga. Tama naman ang panlasa. Saktong-sakto guys ang alat niya. So ilagay na natin guys yung gulay. Ito yung gulay na botchoy. Pwede kayo gumamit dito ng pechay o kaya kahit anong dahon. Pwede rin dito sana dahon ng kamote. Pero ngayon ang ginamit ko ay botchoy para maiba naman ang gulay na gagamitin natin. So ayan, takpan lang natin at palambutin natin ng konti lang guys. Tapos dito sa part na to, babaliktarin natin yan maya-maya. Tapos syempre maglalagay ako dyan ng seasoning. Yan, mga paminta yan guys na pino powder, pamintang powder. Nakapatong lang yan sa ibabaw. Tapos babaliktarin natin yung dahon. Masarap dyan guys pagka malutong pa yung dahon. Kaya hindi natin lulutuin ng lutong-luto. So yung tama lang, yung half cook. So ayan guys, yung sabaw niya, ihalo lang natin sa ibabaw para yung dahon niya ay magkalasa din. Actually guys, pwede natin ihain na ito. So ang ginagawa ko lang ay papakuluan ko lang ng konti kasi syempre ano yan guys, yung dahon kanina may nakasamang tubig yan. So kailangan lang siyang kumulo ng konti. So ayan, okay na nga. Ang bango na guys. Grabe, itry nyo to, itong recipe na to kasi bukod sa medyo affordable yung price niya, masustansya pa. So ayan, naglagay na nga ako sa plato. Ayan ang sabaw niya guys. So, oh, kita mo yung sabaw niya, yung pinaka sabaw ng ating pagkain, ang ating ulam.
Luto ang ano niya, luto yung kanyang gata. Ayan, tikman natin. Kuha lang tayo ng kapiraso nito at titikman ko yan. So mamaya-maya guys ay kakain na tayo. So ayan nga yung naiwan sa kaserola. Grabe ang sarap nito. Mapapadami ka ng kakain.